Ngayon lang ako nakapunta dito. Puro bundok. Di bali, mahilig naman tayo sa bundok. Malaki man o maliit, di ba? <laughs> Yan na naman tayo mga post. Sana all may back ride. Sinasabi ko na naman. Wow, ang haba nga. <laughs> Maganda nga. O, di ba? The longest bridge ng Ilocos Sur. Yung mga bahay pa dun, oh. We. <laughs> Ito yung gusto ko ngayon, mga nature trip. Nakaka-relax kasi. Nakakatanggal ng stress, di ba? Maintindihan nyo naman yan. At yun, bumalik tayo sa kanina. Yan yung mga bato. Ganda nila mag-design ng bato, no? May isda pala yan. Akala ko. <laughs> Gandang galing. Parang siya, nagbago na din. Ganon. Malambing sa'yo dati, ngayon malamig na. Oh shit, sakit. <laughs> Grabe ka naman, Lawrence. Pumipick up lines ka na ngayon, ah. <laughs> Lakas! <laughs> At yun, good morning mga pus. Lowrenz Motovlog here. Yung ating content ngayon, pupunta tayo sa Sugpon, Ilocos Sur. Doon sa longest bridge na sinasabi nila. Ay, magmumuni-muni din tayo kahit papaano. Kahit ngayon lang. <laughs> Nabalitaan ko kasi na okay daw pumunta doon. Kasi maganda nga daw yung view. Pero yung problema, yung view, wala na. Sunrise sana eh. Pupunta sana tayo ng sunrise pero anong oras na? Magna nine na. <laughs> Puyat lang kasi kagabi. My God, hindi makatulog ba? Parang ganon. So yun nga, pupunta tayong Sugpon ngayon. Solo rider pala tayo ngayon. Yun nga, may mga lakad sila. Kasama nila mga jowa nila, ganon. Grabe kayo, walang forever, Lods. Tandaan nyo yan. <laughs> Uy, ten hour! My God, sana all. Yung barangay Sugpon, Ilocos Sur, Doon daw siya sa papuntang Tapalan. So meaning, pupunta tayong Bangar ngayon. Pero di ba yung Bangar is part ng La Union? So yung Barangay Sugpon, boundary na rin siya ng Ilocos Sur. Kasi Ilocos Sur siya eh, yun yung nakalagay sa Google Maps. Tapos yung sa tabi ng Sugpon, Ilocos Sur is Mankayan na. Uh, Cordillera region na. So mamaya mag-explore tayo doon. Titingnan natin kung may daanan na papuntang uh, Benguet. Kasi yan naman yung gustong gusto natin eh, mag-explore. Saka may mga dalang tools na ako ngayon. <laughs> Natuto na ako dun sa natanggalan tayo ng pulley nun. Hindi na mauulit yun kasi may dala na tayong tools ngayon. Ang bilis kanina yung motor na yun. Mag-i-intro pa lang sana tayo. <laughs> Oy, grabe si Kuya. Aray ko. Bumebengkong sa gitna. Bumebengkong sa <laughs> Bumebengkong sa street na daan ba? <laughs> Yan na naman tayo mga post. Sana all may back ride. Sinasabi ko na naman. Yun nga, parang sinasabi ko. Tatlo yung helmet natin sa bahay. Itong gamit natin na kulay green, yung kulay white, tas yung kulay red. Pero yun nga, walang ang back ride. Sad but truth, ganun talaga ang buhay. This favorite na part. Diba? Favorite na part? Ay, kakatamad kasi mag-vlog. <laughs> Saka, yung panahon ngayon, minsan uulan, minsan ang init, minsan uulan tapos ang init. Parang ganun. Parang nakakatamad. Parang madali ka lang magkasakit. Kasi yung panahon pa palit-palit. Yung feeling na yun, di ba umulan ngayong umaga, tapos dapat malamig mamayang gabi, di ba? Wala, sobrang init. Grabe. Iba na talaga yung climate natin ngayon, hindi na yung parang dati. Parang siya, nagbago na din, ganun. Malambing sa'yo dati, ngayon malamig na. Oh shit, sakit. <laughs> Grabe ka naman, Lawrence. Pumipick up lines ka na ngayon, ah. <laughs> Nahabol natin yung kanina. <laughs> Ito, nahabol natin sa Twisties. Iba talaga kung mahilig ka sa Twisties eh. Kahit malakas ang motor mo, mahabol mo. Para sa akin, ewan ko sa iba. Andito na tayo. Madadaanan natin ang Balawan. Tapos yun, susunod, Bangar na. Sabayan natin to, sabayan natin to. My God! <laughs> Ayun, di talaga kaya. <laughs> At yun, dito na tayo sa Bangar. Ulit. Tapos, saan tayo mag-right turn dito? Papuntang Tapalan. Ay, dito. Kung makikita nyo yung simbahan, magra-right turn kayo dito. Ay, yung seven eleven, right turn. Papuntang Tapalan.
Yan. Tapos diretso tayo. Hanggang dun sa bundok na yan. Tapos diretso-diretso lang to. Ano na to? Barangay Kadibli? Kadibli? Dito na tayo sa medyo kalbaryo na daan. <laughs> Saan na yung tulay dito? May tulay dito eh, maliit. Galing naman ng bata mag-drive oh. Yan yung tulay. Basta ito yung daanan na papuntang Tapalan ah. Tapos bago papuntang Tapalan, paparit tayo. Mamaya, pakita ko sa inyo. Yung kalbaryo, ang taas. <laughs> Naalala ko, dito pala kami nag-endurance dati. Gamit natin yung Mio i. Nakakamiss din. Ay, tarik. Uy, <laughs> grabe. Malapit na naman yung tag-ulan. My God, hindi na naman tayo makaka-vlog ng ganito. Mamimiss ko to eh. Ito yung gusto ko ngayon, mga nature trip. Nakaka-relax kasi. Nakakatanggal ng stress, di ba? Maintindihan nyo naman yan. Ay, umulan dito kagabi. Medyo basa pa yung mga daan. Tapos, diretso tayo. Uh, Tapalan, diretso, di ba? Barangay Duplas. seven kilometer pa. Gusto ko sanang pumuntang Banawe ngayon, pero mag-isa ko kasi. Parang nakakasawa na. Kaya dito, nag-search ako sa Google Maps. Tapos nakita ko tong Barangay Sugpon. Hindi ko pa naman napupuntahan. Siyempre gusto ko din ma-explore, di ba? Tapos nagtanong-tanong ako sa mga barkada ko, yung mga nakapunta na sa Barangay Sugpon. Eh maganda daw doon, sabi naman. Andun daw yung longest bridge in Ilocos Sur. Sabi naman nila. Kaya syempre ako naman, <laughs> adventurous na tao, gusto ko din puntahan kahit saang sulok ng barangay yan. Basta kasya yung motor, pupuntahan natin. Kaya ito na. <laughs> Andito na tayo ngayon at the moment. Aray ko. <laughs> Dito na yung matarik. Hindi ko alam kung ilan yung nilagay ng tuner natin. Ayun, hirap nga. Grabe, mag-isa ko lang to. Wala, hirap na hirap oh.
Tapos, ayan, malapit na tayo. Barangay Tanod Outpost. <laughs> Ayan, yung papunta sa left, yan yung papunta sa Tapalan, di ba? Yan. Tapos ngayon, magpaparight tayo. Yan, oh, to Sugpon. Grabe, ganito pala. Ngayon lang na, ngayon lang ako nakapunta dito. Puro bundok. Di bali, mahilig naman tayo sa bundok. Malaki man o maliit, di ba? <laughs> Grabe ang akyatan mamaya pagbalik natin, ah. Saan na kaya yung the longest bridge dito sa Ilocos Sur? Ilocos Sur na to eh, part niya. Ayun, rough road. May konting trail pala dito. Ay, yun lang naman. Tapos may biglang baba, no? I mean, may biglang bato. My God! <laughs> Tapos, to na. My God! Malapit na tayo. Nafe-feel ko na. Maganda ng mga bahay dito. Ay, dun, yun, yung tulay. Aray ko. Puro aray ko, ah. <laughs> Nandun yung tulay, nakikita ko na. Oo nga, mahaba nga. Kaya nga pala tinawag na the longest bridge. Ito pala, mga pus, magkapit-bahay lang sila ng Alilem. Kung di ako nagkakamali, dun sila, dun sa kabila yung Alilem. Ewan ko kung makikita dito. Mamaya, tingnan natin kung dun tayo. Tapos dito, ano dito? Ay, cottage. Pero parang high tide naman. Wow, ang haba nga. <laughs> Maganda nga. Ay, hindi kita yung bridge ng Alilem dito. O, di ba? The longest bridge ng Ilocos Sur. Mga bahay pa dun, oh. We. <laughs> So, dito na tayo. I love Sugpon. Tapos to yung longest bridge na sinasabi ni Google. Tapos sa mga Facebook page, Sugpon Bridge. Grabing init. <laughs> Tapos, didiretso pa tayo dyan sa bundok. Titingin tayo kung may ibang daanan. Number one, Ilocos Sur. Uy, grabe ah. <laughs> Meron palang barko dito. <laughs> Cherry Simpson. Ito yung town nila. Oh, Sugpon, Ilocos Sur, Town Hall. Ano kayang daanan dito? Parang nakakahiya naman magtanong. <laughs> Chavit Simpson naman nakalagay dun. Wala yatang daanan dito. Wala daanan, balik na yata tayo. Kakahiya. <laughs> Uy, may mga bato dito. Nature trip literal to ah, mga pus. Check natin hanggang saan to. Tapos, kung nagbawas na ng two bar yung gas natin, doon na tayo babalik. Siyempre, andito na rin tayo eh, sa hindi pa natin napupunta ang lugar. E di mag-explore na rin tayo, di ba? Kahit naman siguro sino. <laughs> Dito, explore tayo dito. Wala na, dead end. Time to go back. <laughs> Uwi na tayo yata. At yun, bumalik tayo sa kanina. Yan yung mga bato. Ganda nila mag-design ng bato, no? <clears throat> Isda pala yan. Akala ko. <laughs> Gandang galing.
Yeah, pauwi na tayo. <laughs> Wala naman ng ibang daanan dyan eh. At least napunta natin tong The Longest Bridge ng Ilocos Sur. Yun naman yung sinabi, kahit search nyo, Sugpon Bridge. <laughs> Longest bridge daw to eh. Pero yun nga, mahaba nga naman. Ang lapit lang pala. <laughs> Akala ko sobrang layo. At tatapusin ko na yung vlog dito. At least nakapunta na tayo dun sa Sugpon, Ilocos Sur. Napakaganda, grabe. Pero na-appreciate ko yung ganda ng tanawin dun, lalo dun sa bridge. Parang nasa ibang bansa ka, yung feeling. Kasi ang ganda eh. Tapos makikita mo yung background na sa bundok nila. Ang ganda, grabe. Kaya yun lang mga boss, salamat. Salamat ng marami sa nanood. At sana marami pa tayong mapupuntahan na adventure. Yun lang. Bye!